Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So ayan guys, for today's video, so abangan kung ano pa yung mangyayari sa atin dito sa bansang Croatia. So twen-, ah, twenty twenty-four pala ito, so tatapusin natin yung ating mga video sa twenty twenty-four kung ano po yung mga ganap bago maging twenty twenty-five. So pa-, yung video pala ito ay pumunta kami doon sa may Tagalog or mga Pilipino na party na ginanap dito po sa bansang Croatia na malapit lang po dito sa main square po. Pumunta pala ako dito sa Kuan Pilipino na may party po dito noong, ah, December twenty-eight. So kailangan po natin ding mag-chill muna. Huwag puro trabaho. Ka-, ah, bigyan po natin yung sarili natin na mag-chill. So pumunta kami dito kasi si Sir Erwin po ay nag-kuan, cater po siya or nag, uh, kuan siya ng port na party dito sa bansang Croatia sa mga Pilipino. So ang dami talagang mga, mga tao dito. So pangatlo ko na pala to na attend dito sa party na Pilipino Croatia party. Ginanap yung fourth na po ito. So pang-apat po ito. Kasama ko yan sila, yung mga friends ko. Tapos gumala-gala muna tayo bago yung bagong taon. Tapos uh, pagkatapos niyan ay gagala din kami sa Sljeme Mountain pagkatapos ng, ah, taong ito kasi nag-ulan na po ng snow dito sa bansang Croatia. So ayun. So yung sakayan pala doon is six one seven na bus papunta po doon sa Sljeme Mountain. So maraming nangyari na mga bad and happiness sa year twenty twenty-four. Pero okay rin yung, ah, pasok sa atin ngayon ng twenty twenty-five kasi may good news po tayo. So naka-stop work po pala ako sa ngayon. Kasi nga ho, pinaprocess na po yung bago kong working permit. So na-absorb pala ako sa kampa, sa tinatrabaho kong hotel ngayon, pero hindi ko muna babanggitin kasi bawal ata. Tapos ayun, bakit matagal ako na-absorb sa kamp-, ah, um, sa company ko or sa yung pinagtrabahuan ko dati? Dahil po may kuan po sila, may pinag-usapan sa agency na hindi pa kami pwede i-release. So ngayon at least pinayagan na ng agency na ma-absorb kami, so mai-release na kami. Kaya one, one year and two months po ako nag-antay bago po ako mai-release sa aming agency. So winter na pala ngayon dito sa bansang Croatia. So nagkuan ako niya, nag-skating kahit di ako marunong. So kailangan kong mag-skating para yung parang makuan mo, yung ma-feel mo talaga kung yung mga da-, kabataan mo. Pagkatapos niyan is pupunta kami ng Sljeme Mountain kasi nga ho umulan na po ng snow dito. So yung Sljeme Mountain, isa rin siya sa tourist spot dito during po sa winter times or sa taglamig. So ngayon ang dami pong tao. So ito po yung aakyat po ng Sljeme Mountain. So nagbubukas pala sila ng ten A M doon. Pero ngayon so parang sobra na ten kasi nga ho yung parang umulan po ng snow. So kailangan pong uh, secure ang seguridad ng bawat uh, tao. So parang nag-maintenance pa po sila sa cable car. So ito po yun yung lugar, yung Sljeme Mountain dyan. So nag-snow uh, na po ngayon talaga, halos sa uh, cover na po lahat yung mga bahay. Uh, ito na po yung pinakamalamig. Tapos ang daming mga tourist po na pupunta dito, yung galing mga isla. Tapos yung mga taga-ibang bansa. So dito po kung yung I D mo ay taga Zagreb ka lang is wala ka pong babayaran. Pero kung wala kang I D, pwede ka na makapasok. Sampu yung bayad. Tapos kung hindi ka po uh, Zagreb, out Zagreb ka po,
Dadaan sa tunnel, oh. <laughs> Gusto mo maglakad. Charlie, oh.
Uy, dyan?
sampu din yung
Sa tunnel.
Oo.
bayad. So
Tunnel.
Oh, isa lang.
yan po yung parang yung Q R code na ikuan mo kasi sasakay ka ng cable
Ayan. Putang ina. Bugot eh. Charlie, ayoko siya. Ha? Ayoko siya.
Ayaw mo?
car papuntang taas.
Yung
So
Uy, may,
plastic ready na.
ito po yung setup pag sasakay ka ng cable
Ready hindi naman siya ano eh.
uy, may mat- mataas pa dun sa unahan.
car papunta doon sa pinakatuktok kung
Doon, mataas pa doon.
Kay
saan doon yung pinaka-snow talaga, yung sa pinakatuktok ng bundok talaga.
Mabilis na dito ah. Ganda oh. Video mo bro. Video malala dapat.
Tapos ayan po yung mga daanan ng cable car.
Ayun oh. Ina, grabe.
So ang daming cable car niyan, mga more than forty or fifty ata sila. So yung sinakyan namin is sa uh, cable car number forty-four.
Balance ha, baka ano tayo ha? <laughs> Ala, ang cute ng mga puno, oh.
So napakalamig po dito at napakalamig sa taas. Dapat doble-doble po yung mga
Masyado naman yung snow na to. Hindi ka
Nag-ice na.
suot mo.
na halos, wala ka na halos
Oo.
Tapos ayun,
makita, no?
Pag dito yung bahay mo, wala.
may kasama pala kaming hindi siya masyadong nag, uh, jacket ng makapal at nagdoble, kaya ang bilis lang namin doon sa taas.
Sobrang pag, no?
Ngayon, oh, kung gusto mo maglakad, ganyan ka katulad nila, oh.
Tapos wala pa po siyang hand gloves, which is uh,
Ah, ganyan.
Oo.
Talaga yung mga nag-hiking talaga, no?
nal-, nalamigan na po siya, kaya mabilis lang kami doon.
Oo, hiking.
Tapos umuwi na rin kami. Balik tayo, bakit ako nag-stop work or natingga ngayon? Kasi nga ho, uh, ika-cancel na po yung luma kong working permit, uh, which is uh, ika-cancel na siya kasi uh, uh, na-approve na po yung bago kong working permit, which is hindi na po ako under ng agency. So uh, local hire na ako. So under na po ako ng uh, kuan ko, yung sa hotel ko talaga. At least okay na rin to, tinanggap ko na kasi uh, yung kagandahan po sa company ko, yung nag-absorb sa akin is may ticket ako pa uwi at pabalik pag natapos ko yung two years. Pero okay lang yun at kahit mahigit one year na ako dito, yung parang back to zero, at least meron akong ticket pauwi ng Pilipinas. Kung uwi man ako after two years, uh, at least makaipon-ipon din ako dito. So laban lang talaga kasi iba-iba po tayo ng mga madadatnan or ma-experience kasi iba-iba po tayo ng trabaho. So yung kuan ko lang sa inyo, yung mga payo is pag dito ka na is bawal po yung tamad dito. So paghirapan mo talaga yung maging uh, trabaho mo dito or uh, sa darating na pagpilian is dapat uh, gawin mo yung one hundred percent na tar- uh, yung mga trabaho mo para mapili ka.
Ice cream yummy. Ice.
Kung uh, kagaya na yung ang trabaho mo is uh, seasonal, so kailangan mong galingan, magpakat magpakitang gilas ka para ma-absorb ka. Tapos ayun, uh, para hindi ka ma-stress sa buhay. Thankful na rin ako kasi hindi na ako magiging under ng agency namin. So magiging local na ay yung parang inabsorb na ako. So pasalamat na ako kasi nga ho yung dahil maraming benefits yung company na pinasukan ko, like uh, may kuan ako, pauwi akong ticket, tapos may mga bonuses pa, tapos libre kain, tapos okay naman yung accommodation ko kasi nasa city yung accommodation ko, malapit lang ako sa Glavni at saka sa main square, yung parang nasa gitna lang po. Kaya iba-iba po tayo talaga ng mga experience papunta dito. Kaya uh, ayan, laban lang talaga tayo sa mga pagsubok na darating kasi nga ho uh, dito yung trabaho, kagaya ngayon marami talagang natingga during winter time kasi nga ho galing po yan sila sa mga isla. Yan po yung tinatawag na mga uh, seasonal na trabaho. So kailangan mo rin yung tingnan yung trabaho mo kung seasonal ba or hindi. So i-explain ko po yung mga seasonal na trabaho po, yung or long term or unseasonal. So seasonal po meaning yung mga six months, six months lang, six months, six months lang po na trabaho. So kagaya yan pag na-assign ka doon sa mga isla. Yan po yung mga seasonal na trabaho like housekeeping, uh, room attendant, mga cleaner, basta doon banda ma-assign sa mga isla. Magko-close kasi yung isla hanggang November. So babalik na yan dito yung mga staff uh, ng December. Pero okay lang man din kung seasonal ka, pero piliin mo talaga yung agency na may accommodation dito pagdating sa Zagreb kasi mahal po yung mga accommodation dito. So yan din yung mga dapat nyong i-prioritize or pag-isipan or itatanong pa bago kayo mag-apply or bago nyo ituloy yung mga application nyo papunta dito sa bansang Croatia. So yung process pala po ng visa ngayon at saka mga working permit is uh, Matagal na po. So four to six months na po yung mga kuan dito process. So minsan matagal pa po. Ah, kasi nga ho, ang dami na pong nag-apply po dito ngayong mga foreigner, kagaya ng mga Pilipino, ma- hindi lang mga Pilipino, may Nepal, may iba-iba na po, Indian po. So nagbukas na po ang kuan dito, yung Croatia. So pag kaya ito na po yung sinasabi kong Sljeme Mountain, kung saan dito yung dagsa ng mga mga tourist, uh, turista or mga galing ibang-ibang mga probinsya or ibang-ibang bansa. So dito po yung gin, uh, pinupuntahan nila. Ito yung tinatawag na Sljeme Mountain. So dito po talaga yung mag-snow-snow talaga. Balik tayo sa tingga, yung sa pagkatingga ko ngayon kasi nga ho, uh, ika-cancel po yung working permit ko na luma. So i-apply yung bago kong working permit. Uh, so kailangan kong mag-stop work kasi nga ho bawal po yan dito sa batas nila na magtrabaho ka na wala ka pong, uh, hindi pa po okay yung papeles mo. Dapat okay talaga siya na ma-approve na, tapos i-apply ka pa niyan kasi ika-cancel nga yung luma kong I D tapos yung working permit. So ililipat yung mga kuan ko, yung luma ko sa bago kong employer. So ayan lang po ang mga drama ko dito sa bansang Croatia. So mag-share pa ako ng mga uh, dapat uh, i-share. So magtanong lang kayo kung gusto nyo, kung may itatanong kayo para uh, at least ma-vlog ko soon, tapos ma-replyan ko kayo kahit mag-comments na kayo dito sa aking mga drama sa aking vlog kahit wala namang kabuluhan, pero at least may makukuha kayo na kahit unting mga impormasyon about sa bansang Croatia. So mag-share din ako ng mga karanasan ko dito kung paano ako or paano ako nakadating dito sa bansang Croatia or paano yung mga experience uh, pagdating dito. So ingat ang lahat. God bless you everyone. So Happy New Year pala sa lahat ng mga O F W. Mabuhay po tayo around the, kahit saang sulok ng mundo sa, sa buong mundo.